Pinagawa ng mahal? Clean the house? Okay. Clean baby house? Okay. O, oh, ayusin mo pag clean mo. Kala ko ba mag-clean ka ng house? Ba't nandyan ka? Ha? Clean the house? Dali. Clean the house. Ayusin mo, walis. Walis ka na. Okay muna, keep mo dito yung walis. Dito. dito. Keep mo dito. Dali. Keep mo yung walis dito. Diyan, lagay mo dyan sa back. Back. Opo. Yan. Very good. Ha? ano gagawin mo? Sit down. Sit down? Ay. Bakit sit down ikaw? Yes. Ha? Ito ikaw ng mingo? Mingo. Okay. Okay. Um. Oh, no, no, no. Babalatan pa ni mama, yan. Nanti, mama. Oh, babalatan. One. Two. Three. Four. Five. Yeay! How many? Five. No oh, no, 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 no. Balatan muna di mama, ha. Balatan muna, mama. Opo. po. Yeay! Apa sih, naga? bugasan nih mama Wow Sarap nang linggo nana oh. Color yellow No no yan balat yan balap balat yan mahal Diyan pwedeng kainin ha What's more? Kakain ka ba nito? O, tikman mo. Mm. Mango. Ano lasa? Ano lasa, yummy? Ah! Mm. Yami? Yummy? Wow! Mingo! Mingo! Yami? Indian Mingo. Say Indian Mingo. Si Injan Minggu, Mama, Mama, si, opo. si, Yum -yum? Yum -yum? si opo, Mama, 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 yami. Yami? Mama, Mama, Yami Mama, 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 First time mo ngang So, believe talaga ako sa baby ko na to, kasi hindi siya mapili at hindi siya ma mariklamo sa mga kinakain niya. Ito yung first time niyang kumain ng Indian Mingo, mga may, pero hindi niya pinapahalatang naaasiman talaga siya. No more. Sige Asim. Asim? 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 Bye! it's pretty so